Oh, gutom na gutom na mga pala yan. Gutom na gutom na pala. Oo, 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 malalaglag. Gutom na gutom na pala yang baby namin. Oo, ah. Ano na? Oo. Yes. Kakayat ka naman ay. Eh, hindi makahintay. Yan, nagkakayat ka na. Hindi oh. Eh. Asa ito, tinatapon mo naman ay. Sus, ah, hindi naman kamayaw itong batang ito. Oh, nagkayat na, oho. Ay, ay. Hmm. Yan, nagkayat ka na, sus naman. <laughs> Oh. <laughs> Sana, halika, halika. Yan, nagkayat na, sus. Yan. Oh. Ito. Si Paul. Yan. Ganyan kumain si Paul. Parang machine ang bunganga. Unlike dun sa aking unang handfeed na si Bokbok. Ah, uh, ano siya? Mainhin. Mainhin kung kumain. Ah, uh, babae yun, babae. Hmm. Yung si Bokbok ito, uh, possible, possible lalaki para sa akin. Para sa akin, ha. Yun. Bye-bye ka muna. Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye ka muna. Bye-bye. Oh, nananaid. Nananaid ang bata.